Mga Lodi, ito po ang ating gagamitin patatas sa ating pagluluto today at hiniwa na po natin ito ng mga maliliit at nagpainit na po tayo ng mantika sa kawali at ito po ay pag mainit na, ilalagay na po natin yung ating hiniwang mga patatas na sa maliliit na hiwa. At ito po, ngayon halu-haluin lang po natin ito hanggang sa maluto po ito. Lagyan po natin ito ng itlog kasi po ang ating iluluto ngayon itlog na may patatas. Ayan po, itlog po. Lagyan muna natin ng asin ang ating patatas. Halu-haluin ito hanggang sa maluto. Ayan, luto na. Ihalo naman natin itong patatas ngayon naluto na sa binatil nating itlog. At halu-haluin pa na po natin ito hanggang sa ito ay magsama-sama na po. At lutuin pa po natin ito ng mga little portion. Ayan po, para mas maganda ang luto. Ayan po, binaliktad ko na po yung ating unang luto at maglagay pa po tayo ng pangalawa hanggang sa maluto po itong lahat. Ayan po, napakasarap po nito, lalo na sa banana ketchup. Naku po, ayan, binaliktad ko na po. Ito na po, ready na po ito, luto na po ito, kakain na po tayo. Tara, kain na po tayo.